Bago natin simulan ang aralin sa araw na ito, magsitayo muna ang lahat para sa ating panalangin at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Binibini, maaari mo bang pangunahan ang panalangin sa araw na ito?
Tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu. Ama namin na makapangyarihan, maraming salamat po sa binigay niyong panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Gabayan niyo po kami mga mag-aaral upang malinang ang aming isipan at maunawaan ng lubos ang anumang aralin ay tinuturo sa amin. Gabayan mo po rin kami sa aming mga guro ng isang bukas na isip upang magkaroon sila ng sapat na katiyagaan, kalakasan at karunungan upang maihatid sa amin ang mga estudyante ang mga mga aral na dapat nilang ituro. Naway, makatulong sa amin na maabot ang tagumpay sa buhay. Alam namin na hindi namin maka, maaabot o makakaya ang lahat kung wala ka, kaya nararapat kang purihin sa lahat. Diyos na aming Ama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Amen. Magandang araw mga bata! Bago kayo magsiupo, pakiayos muna ang hanay ng inyong masilya at pakipulot ang mga basura sa ilalim nito at pakilagay sa tamang lalagyan. Maraming salamat, maaari na kayong magsiupo. Narito ba ang iyong sekretarya? Binibini, may lumiban ba sa araw na ito? Kinagagalak ko na walang lumiban sa araw na ito. Kaya, inaasahan ko na hindi lamang ang inyong katawan ang naririto, kundi pati na rin ang inyong puso't isipan. Maasahan ko ba sa inyo iyon? Ngayon, sino ba dito ang gustong pumunta ng bansang Japan? Halos lahat gustong pumunta. Anong alam nyo tungkol sa bansang Japan? Tama, ito ay may magagandang tanawin, pinagmulan ng mga anime na pelikula, at ang bansang Japan ay bahagi ng Silangang Asya. May alam ba kayong tula sa bansang Japan? Tama, ang tanka at haiku ay uri ng tula sa bansang Japan. Sino ba dito ang mahilig magbasa ng tula? Ang magsulat ng tula, mahilig din ba kayo?
Mabuti naman at may, may nagsusulat sa klaseng ito.
Mahilig ba kayong maglaro ng mga crossword o word puzzle? Ngayon ay may paskil ako dito sa pisara ng mga word puzzle. Gaya ng ating mga laro sa ating cellphone at hanapin ang mga salita na nakapaloob sa puzzle. Bilugan ang mga salita. Sino dito ang gustong sumagot? Pumunta dito sa harapan. Ano-anong mga salita ang nakapaloob sa puzzle? Ang mga salita na nakapaloob sa puzzle ay ang tangka, haiku, tula, pantig, kereji, kero, taludtod, hapon, at manyosyo. Anong napansin niyo sa mga salita? May ideya ba kayo? Tama! Ito ay ang kaligirang pangkasaysayan ng tangka at haiku.
Inaasahan ko ang lahat na magsulat sa kanilang kwaderno at makinig na mabuti sa lahat ng aking tatalakayin ngayong araw. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tangka ni Keno Tomonori at haiku ni Basho sa bansang Japan.
Ang layunin ng paksang ito ay nasusuri ang pagkakaiba at pagkakatulad ng tanka o haiku ayon sa napakinggang tono ng pagbigkas nito. Pangalawa, nakasusulat ng sariling tulang tanka at haiku. Pangatlo, napapahalagahan ang kultura ng Japan at kaligirang pangkasaysayan ng tanka at haiku. Kaligirang kasaysayan ng tanka at haiku. Isinalin sa Filipino ni M O Jocson.
Sa ilang anyo ng tula, ang tanka at haiku ang pinahahalagahan ng panitikang Hapon. Lumaganap ang tanka noong ikawalong seglo at ang haiku naman noong ikalabing limang seglo. Layunin ng mga tulang ito na pagsasama-samahin ang mga ideya at imahe sa pamamagitan ng kakaunting salita lamang. Ang pinakaunang tanka ay nasa kalipunan ng mga tula na tinatawag na Manyosho o Collection of ten thousand Leaves. Isa itong antolohiya na naglalaman ng iba't ibang anyo ng tula na karaniwang binibigkas sa tinaawit ng mga karamihan. Alam naman natin, di ba, kung ano-ano ang mga anyo ng tula?
Tama! Ito ay ang uh, tulang palarawan, tulang nagsasalaysay, tulang liriko o pandamdamin. Sa panahong lumabas ang Manyosyo, kumawala sa makapangyarihang impluwensya ng sinaunang panitikang Tsino ang mga manunulat ng Hapon. So gaya ng sinabi ko kanina, ang Manyosyo ay isang tula o sa Ingles ay ang Collection of the ten thousand Leaves. Ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat ng wikang Tsino sapagkat eksklusibo lamang ang, ang mga wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistemang sa pagitan ng ikalima hanggang ikawalo na seglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon na nalinang na mula sa karakter ng pagsulat sa China upang ilarawan ang tunog at karakter ng Hapon. Tinatawag na kana ang ponemikong karakter na ito na ang ibig sabihin ay hiram na pangalan. Noong panahong nakumpleto na ang Manyosyo, nagsimulang pahalagahan ang mga makatang Hapon ang wika nila sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Kung historikal ang pagbabatayan, ipinahahayag ng mga Hapon na ang Manyosyo ang simula ng panitikan nilang na nakasulat sa matatawag nilang sariling sarili nila. Maiikling awitin ang ibig sabihin ng tanka na puno ng damdamin. Bawat tanka ay nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa naman ng pagbabago, pag-iisa at pag-ibig. Tatlumput isa ang tiyak na bilang na pantig na may limang taludtod ang tradisyonal na tanka. Tatlo sa mga taludtod ay may pito, tigpitong bilang ng pantig. Samantalang sa isa't isa ng nagmamahalan, ginagamit sa paglalaro ng aristocrats ang tanka kung saan lilikha ng tatlong taludtod at dudugtungan naman ng ibang tao ng dalawang taludtod upang mabuo ang isang tanka. Gaya ng naipahayag sa unang uh, bahagi ng tekstong ito, noong ikalabing limang seglo isinilang ang bagong anyo ng pagbuo ng tula ng mga, ng mga Hapon. Ang bagong anyo ng tula ay tinatawag na haiku. Isa sa halimbawa ng tanka ay ang Naghihintay Ako ni Prinsesa Nokada at isinalin sa Filipino ni M O Jukson. Naghihintay ako, oo, nananabik ako sa'yo. Pikit mata nga ako, gulo sa dampi nitong taglagas.
At ngayon, dumako naman tayo sa haiku. Noong unang panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, lumaganap ng lubos ang haiku. Binubuo ng labimpitong pantig na nahahati sa tatlong taludtod at ang pinakamahalaga sa haiku ay ang pagbigkas ng taludtod na may wastong antala o pahinto. Kero ang tawag dito o sa Ingles ay cutting. Ang kero ay kahawig ng sesora sa ating panulaan. Ang kerehe naman ang salitang paghihintuan o cutting word. Ito ay kadalasang matatagpuan sa dulo ng isa huling tatlong parilala, parirala ng bawat berso. Ang kinalalagyan ng salitang paghihintuan ay maaaring makapagpapahiwatig ng saglit na paghinto sa daloy ng kaisipan upang makapagbigay daan na mapag-isipan ang kaugnayan ng unang berso ng sinaunang berso. Maaari rin namang makapagbigay daan ito sa marangal na pagwawakas. Halimbawa, ang salitang kawazu ay palaka na nagpapahiwatig ng tagsibol. Ang higori naman ay um, unang ulan sa pagsisimula ng taglamig. Mahalagang maunawaan ng babas, babasa ng haiku at tanka ay kultura at paniniwala ng mga Hapon upang lubos na mahalaw ang mensaheng nakapagloob sa paksa. Isa sa halimbawa ng haiku ay ang Anyaya ni Gonzalo K. Flores. Ulilang damo sa tahimik na ilog, halika sinta!
Ngayon, natapos na nating talakayin ang aralin para masukat natin kung may nauunawaan ba kayo sa ating tinalakay. Mayroon akong ilang katanungan. Ano nga ba ang tangka at haiku? Tama! Ang tangka at haiku ay ilang anyo ng tula na pinahahalagahan ng Hapon. Kailan ginawa ang tangka? Magaling! Noong ikawalong siglo. Kailan naman ginawa ang haiku? Ika-labing limang siglo. Ano ang nangyari sa panahong lumabas ang man- Manyosho? Tama! Kumawala sa makapangyarihang impluwensya ng sinaunang panit- panitikang Tsino ang mga manula- manunulat sa Hapon. Ano ang karaniwang paksa ng tangka?
Magaling! Pagbabago, pag-iisa, at pag-ibig. Ilang pantig at talud- taludtod ang tangka? Tama! Tatlumput isa at mayroong limang taludtod. Ano naman ang karaniwang paksa ng haiku? Magaling! Kalikasan at pag-ibig.
Ano ang ibig sabihin ng kana? Tama! Ang ibig sabihin ng kana ay hiram ng mga pangalan. Ilang pantig at taludtod mayroon ng haiku? Tama! Labimpitong pantig at tatlong taludtod. Ano naman ang tawag sa pagbigkas ng taludtod na may wastong antala o paghinto sa haiku? Tama! Kero o sa Ingles ay cutting.
Magaling! Talagang naunawaan nyo ang ating talakayan ngayong araw.
Kaya ngayon, kumuha ng isang kapat na papel para sa ating pagsusulit ngayong araw. Batay sa inyong napakinggang halimbawa ng haiku at tangka, suriin ang pagkakaiba at pagkakatulad nito ayon sa napakinggang tono ng pagbigkas nito. Isulat ang pagkakaiba at pagkakatulad ng tangka at haiku gamit ang graphic organizer na Venn diagram. Mayroon kayong limang minuto sa pagsagot. Tapos na bang sumagot ang lahat? Kung tapos na, ipasa sa unang hanay ang iyong mga papel. Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng sariling halimbawa ng tangka at haiku na may wasdong sukat at tugma. Kayo ang pumili ng iyong paksa na naiibigan.